Hello guys, good afternoon sa inyong lahat. Kamusta kayo ngayong hapon, araw ng linggo, at sana ay lahat nakapagsimba kaninang umaga. At ngayong hapon ay nandito na naman tayo para mag uh, chika-chika sa inyo ngayong araw mga kasari. Welcome sa tindahan ni Ining. At ako ay mayroon lang i-share sa inyo na mga katatawanan kasi wala tayong Uh, wala tayong tips ngayon, wala tayong haul, wala tayong unboxing kasi matumal ang ating tindahan. So, at saka linggo ngayon, wala tayong delivery. At naisip ko lang na i-share sa inyo itong mga kapalpakan na nangyayari sa ating mga tindera or sa akin lang kung kayo ba ay relate sa mga pangyayaring ito. Gusto ko lang ma-share sa inyo na sa, sa kaka-vlog natin, no? Kasi 'di ba mga tindera tayo, mayroon tayong tindahan, uh, lagi tayong busy, lalo na at uh, tayo ay mga vlogger. Kung sino ang relate dyan sa inyo mga kasari sa uh, nangyayari dito sa akin noong mga nakalipas na araw. Ito ay share ko lang naman, disclaimer lang naman sa mga hindi naranasan ang mga ganitong pangyayari. Alam niyo mga kasari, <laughs> ah, di ba tayo mga tindera ay busy at nagba-vlog pa tayo. Ito ay share ko sa inyo, no, na ito ay nangyari talaga sa akin dito sa kaka-cellphone ko, sa kaka-edit, mga ganon. Ah, one time, may wait lang. Kahit uh, di ko, eh, di ko pa naikwento, natatawa na ako sa pangyayaring ito. One time kasi, habang nag-i-edit ako, may bumili. So ako, uh, nagtanong siya doon sa labas. Tsaka diba, na, naano nyo naman na maingay dito sa amin kasi madami sasakyan na dumadaan. Ako naka, nakaganon ako sa cellphone, nakaganon. Nakaupo dito. Tapos may bumili, uh, sabi sa, sabi, ah, pabili po, sabi ganon. Sabi ko, ano yon? Ang dinig ko talaga mga kasari is uling ang bibilhin niya. So, ah, magkano daw ang uling? Ang dinig ko yun ha. Ah, twenty lang. Sabi ko ganon. Tapos sabi niya, ay nagmura na. So parang sa isip ko, ganun pa rin ang tinda ko ng uling, hindi na mag, mag nagmura. Pero hindi ko yung pinansin mga kasari, alam nyo ba? Kasi nga busy ako sa kakadot-dot na cellphone ko kasi nga nag-i-edit ako. Sabi ko, ilan sa'yo? Sabi niya, isa lang. O di, doon ako tumayo. Tapos doon ako tumingin sa kanya. Ah, tapos, pagkatapos noon, di kumuha na ako ng uling. Tapos ibinigay ko sa kanya. Kasi di ba nakikita nyo naman yung aking tindahan ay Aking tindahan, diba ganun yan. So doon yan sila sa taas, ah, bumibili. Tapos nakasarado pa yung gate. So, ah, kumuha ako ng uling. Tapos binigay ko sa kanya, sabi niya ay, ate, hindi po uling, holen yung sinabi sa akin. Kasi yung Jolen, ah, ah, holen ang tawag dito sa amin mga kasari. So, diba? Nakakahiya. <laughs> Sabi ko, ay sorry, sorry. Kasi akala, hindi ko kasi ah, uling. <laughs> Ayun kasi sa kakadutdot ko ng aking cellphone. Habang nagtitinda tayo, busy tayo, lalo na nagba-vlog na tayo, di ba? Nagba-vlog ako, so yun ang ano ko. Kasi minsan nagmamadali na ako na, ha, matapos ko nang i-edit to para ma-upload ko na. Kasi mamaya gagawa na naman ng kung ano na naman content or maglalaba pa, mag-, magluluto pa, maglilinis pa ng bahay. So, eh, di ba mga kasari, ganun yung ano natin. So, tawa ng tawa sa akin yung customer, di ba? Yun yung kapalpakan ng mga tindera na, ah, <laughs> nagba-vlog. Kasi naghahabol nga tayo ng oras na matapos na natin i-edit yung ating ginawang content, yung mga ganon. At mayroon pa dito mga kasari pangyayari na, yun nga, dahil sa kapalpakan ng ating mga ginagawa ay parang napapahiya pa tayo dun sa mga bata. Kasi sinabihan ako ng bata na cellphone pa more, sabi nung bata. Eh yung bata na yon is ano lang naman, yung anak ng kapitbahay namin na, ah, bumili siya ng stick glue. Ang dinig ko naman is stick o. So sabi ko, ah, ilan sa'yo? Sabi niya, limang piso lang, sabi niya. So ngayon, kumuha ako ng, ah, tatlong stick o. Kasi nga limang piso. Kasi nga doon yan sa kabila yung aking tindahan. So hindi naman nakita nung bata na iba yung kinuha ko. Kasi akala siguro niya, kumuha nga ako ng stick glue kasi, ah, nandoon din yung school supplies ko nakalagay. So, yun na. Di, bit, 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 bit ko na yung, yung stick o na yon. At yung stick o na yon mga kasari ay hindi pa nabuksan yung garapon. So, di ba, ah, nakalagay yan ng, yung dalawang piraso dyan is nakalagay sa plastic. Kasi nga mahirap, mahirap kumuha pag walang plastic, pag sa unang kuha mo. Kasi nakasalansan lahat yan. So, ngayon kumuha ako ng tatlong piraso mga kasari. O, di ba? Tatlong piraso. Tapos nung bigay ko sa bata, sabi niya, ay hindi po yan, stick glue po yung aking binibili. O, di ba? <laughs> Stick glue ang binibili. So, paano pa natin maisauli yung ano na yon, yung stick o na yon? Kasi nga, hindi na pwedeng ibalik yon kasi ma-, maibalik mo yung dalawa. Pero yung isa, hindi mo na maibalik doon kasi maano na yun, eh, mababali na yon. So, di ba? Mga, yan ang mga kapalpakan natin mga tendera. So, ano ang gagawin mo doon? Di kainin mo na lang para na lang ano, kasi nagkamali tayo. Di ba mga kasari? Ganun talaga yung kapalpakan nating mga tendera. Nang dahil lang yan sa pagdudot-dot natin dahil nga tayo ay nagba-vlog. So palaging cellphone ang hawak natin. Hindi na natin minsan iniintindi yung mga bini-, bumibili sa atin kasi yun nga, nakapokus na tayo doon sa pagdutdot tapos sasabihin na, pabili po, ano yon? So hindi naman natin narinig ng maigi kasi lalo dito sa amin maingay ang kalsada. O, diba? Doon sa stick on na yon, nalugi pa ako doon kasi kinain ko na lang yung kinuha ko doon. Yun ang share ko sa inyo mga kasari na minsan tayo mga, ah, tindera na vlogger pa ay gumagawa din tayo ng kapalpakan dito sa ating tindahan. Kaya sa mga hindi nakaranas niyan, saludo ako sa inyo. Pero dito sa akin ay nako, lalo na nagkakaedad tayo ay tayo ay makakalimutin na rin. At ako kasi pag nag-i-edit ako, ah, nagko-concentrate talaga ako kasi minsan kasi, ah, baka magkamali tayo sa pag-edit at kung ano-ano yung mga lumalabas doon sa ating mga video. Kaya kailangan, ah, inaano ko talaga yan, ah, mabusisi talaga ako sa pag-i-edit. So ngayon, pag nag-i-edit ako at may bumibili, minsan nga, sasabihin ko, ay naku, kung kailan na nag-i-edit ako, sa kayo marami bumibili, di ba? Samantala nga, gusto-gusto naman natin na marami tayong, ah, benta. Kaya lang nang dahil nga sa pagbablog, na busy na tayo sa kakapindot ng ating, ah, mga cellphone. So, ah, hanggang dito na lang ang aking share sa inyo mga kasari sa mga kapalpakan na nangyayari dito sa aking tindahan at sa akin mismo. Thank you for watching. Sana nakabigay ako ng kaunting tips sa inyo na pag tayo ay nagbabantay ng tindahan, magbantay talaga, huwag yung cellphone pa more, sabi ng bata sa akin. <laughs> At thank you for watching guys. God bless us all. Hanggang dito na lang. Bye-bye.